Ay, B, tulog ka?
Hmm. Hmm.
May sasabihin sana ako.
Napagod ako kanina, ano yun?
Kasi di ba, grabe na yung nangyari ngayon.
Oo.
Di ba, kung maalala mo, yung mga post ngayon sa ano, di ba mga post, ang liliit na mga earnings na.
Oo. Ang liit ng kita.
Tapos di ba maraming ano, yung maraming naging masaya kasi yun nga, money na sila.
Mm.
Pero, imagine mo Bia, yung napan- napanood ko mga two point two ba yun? Yung mga, oo, mga one dollar lang.
One dollar? Eh, ganun talaga ang buhay. Hindi la- sabi nga nila, hindi lahat ng araw Christmas.
Kaya siguro binaisip-isip ko,
Ano?
wag, wag na siguro tayo mag-ano na tayo, wag na tayo mag-vlog.
Anong gagawin natin?
Eh kasi napagod na rin ako eh. Kasi imagine mo, ang dami nating mga pinopost.
Parang ako napagod na rin ako.
O dito, o tulad ngayon, di ba?
Napagod.
Ikaw, pagod na pagod ka kasi ilang ano, ilang ano yung ginagawa natin kanina sa Alaminos.
Kaya nga, eh ano yan? Ako gusto ko rin tumigil na. Ikaw?
Oo. Tigil na lang natin kasi imagine mo kung mag imagine mo ha, mag-trending.
Mm.
Di ba? Yun nga. Yung iba pa nga wala, oo, piso lang.
Piso lang.
Eh, yung iba ano pa, point one lang.
Sige. Ano, tigilan natin. Maghanap tayo ng ibang ano, source of income. Tigilan natin. Nantok na ako.
Oo, hindi na tayo siguro mag-vlog kasi
Kaya sa mga ka-wonder natin, uh, pagpasensyahan nyo na po at kami uh, titigil muna sa aming pagbablog.
o mga ka-wonder natin.
Focus muna kami sa aming mga business. At yun, hindi namin alam kung ano, kung makakabalik pa kami, kung uh, magbablog pa kami ulit kasi sobrang liit na talaga ng mga kitaan. Yun. Kaya na, mag-ano ka na, mag, magpaalam ka na na mag-focus na muna tayo sa business natin.
Kaya nga eh.
Hindi na nila mapapanood yung ano, mga sinasabi nilang O A, O A kasi focus muna tayo sa business natin.
Oo, yun, yun pa, oo.
Oo.
Kasi nagba-vlog ka na nga lang, may magko-comment pa ng O A.
O A, oo.
Di ba?
Eh, drama nga eh.
Drama nga, di ba?
Oo, eh, masaya na sila.
Oo.
Sige na, mag, ano ka na kasi mag-focus na lang tayo sa sabon station natin.
Ayan mga ka-wonder. Siguro, wala na talaga tayong ano. Kasi imagine mo pag mag, mag ano, wala, ano na eh.
Mm.
Ayun mga ka-wonder. Napagod man tayo, pero pag napagod, magpahinga lang, mag-relax. It's a prank!
<laughs> April Fools!
April Fools!
<laughs> Sa kahit piso lang yan, kahit point zero lang yan mga ka-wonder.
<laughs>
Ngayon pa ba kami titigil?
Yes.
Eh, ilang taon na tayong nag, oh, nagbablog.
Oo. Nagba-vlog.
Oh, ito yung dahilan kung bakit ganito yung buhay natin ngayon.
Oo.
Dito tayo blinis ni Lord.
Ayan.
Kaya tuloy lang tayo.
Yes. Tsaka, tsaka sa pag-vlog natin, doon din tayo nakakatulong sa ating uh, ekonomiya.
Oo. Ah, mga, oo, kapwa.
Ay, kapwa din.
Oo. Di ba?
Ayan.
Kaya kahit piso man yan, zero naman yan, okay lang.
Okay lang.
Importante, nakakapagpasaya tayo at masaya tayo.
Yes.
Kahit konti na lang yung mga kitaan.
Ayan. Ay mga ka-wonder, it's a prank! April Fools! <laughs>